Maulan na hapon, mga kabayan, no? So live na live po tayo dito sa Promenade Park. Promenade Park. So ayan, maraming maraming salamat, mga kababayan, no? So thank you, thank you very much po sa lahat. So ayan, maraming maraming salamat. So ayan, no, LRT, mga kababayan, no? So nag-live tayo. So ayan, oh, magsalubong. So ayan, oh. Continuous pa rin, mga kababayan, no? So dito tayo ngayon sa part ng Don Galo. So pinapaganda na, mga kababayan, no? So share lang natin to, mga kababayan, yung ating live. So share lang natin. So ayan, mega mega love shoutout. So ayan, no. So napakaganda na. So nilagyan ng bakod to, mga kababayan, no? So maganda-ganda na to. So maano na, maganda-ganda na. So live live tayo. So ito, oh, lalagyan ng panibagong gate. So nag-aasintada sila dito. So nag-aasintada sila ng hollow block. So pagagandahin to. So ayan, oh, nag-aasintada sila. So dito lalagyan ng panibagong gate, mga kababayan, no? So panibagong gate. So ayan, maraming maraming salamat po, mga kababayan natin, mga solid natin MacLine TV. So ayan, mega mega love shoutout sa